Goodbye, boys and girls. Huwag niyo kalimutan yung mga bag niyo, ha? Tsaka yung homework natin bukas, ha? Huwag niyo kalimutan. <laughs> Bye-bye! <laughs> Ano kailangan niya?
Well, I just want to personally give you this. It's a reminder na bawal ang public display of affection dito sa foundation. Mas lalo na kung hindi mo boyfriend. Yes, Anna, we know. Alam na namin na hindi mo naman talaga boyfriend si Terrence. Why else would he say na wala lang sa kanya yung halik mo? What were you thinking? Ganyan mo na ba talaga pinapababa ang sarili mo?
Inahas niya ang boyfriend ko.
That's not true at all. Dahil ako ang boyfriend ni Anna.
Huwag mo sabihin nagsiselos ka?
Karapatan ako magselos. Girlfriend ako. Ako ba talaga nagpapababa ng sarili ko? O ikaw? Ginawa lang namin ni Terrence yun kasi ayaw niya sa'yo. Hindi niya masikmura ang paglapit-lapit mo eh.
Bawiin mo yan! Bawiin mo!
Sige, ituloy mo! Tignan natin kung magugustuhan ka pa ni Terrence kapag nalaman niyang sinaktan mo ko!